Nine three two three two three eight seven zero nine.
Tawag si Ferdinand Castillo. Ako ay campaign officer ng BAYAN Metro Manila. Ako ay hinuli ng mga pinaghinalaang elemento ng uh, I S A F sa Santa Quiteria for past four P M. Galing ako doon dahil bahagi ng kampanya ng BAYAN Metro Manila ang, ang kampanya para sa pagwawakas ng contractualization at saka pagtataas ng national minimum wage. Sumakay ako ng tricycle mula sa consultation sa ilang manggagawa at nakatabi ako sa driver, tricycle driver. Hindi ko pa nga nabayaran yung <laughs> ano nung hinuli ako. Napansin ko ang isang Innova na ang plate number ay familiar na dahil yun yung mga sumusubaybay sa akin matagal na. A A G nine eight five zero na gray. Pumarada sila sa Pure Gold sa Santa Quiteria. Tapos naglabasan na yung mga lalaki na, na malalaki at pinag, uh, sinunggaban ako. Uh, pinaghahawak ako ng mga tatlo hanggang apat na lalaki, pinusasan at saka pinasok sa Innova. As piniringan ako ng, ng mata habang bumibiyahe at saka kinakalkal ang aking mga gamit. Gamit. Kaya maraming nawalang, marami rin akong nawalang gamit tulad ng aking relo na regalo ng aking kapatid. Ayon sa listahan din, mukhang nawala rin yung aking personal smartphone sa aking asawa. Ang sabi kasi sa akin ay dadalhin ako sa ospital dahil may alam nilang may sakit ako at sabi ko rin may sakit ako. Pero uh, nangako silang may titingin doktor, uh, titingnan ng aking blood pressure. Kaya lang, wala pala. Wala palang ganon. Crame na nga ang pinagdalhan sa akin. Dinala ako sa ika, ika, ikatlong palapag at doon na nagsimula ang interrogation sa akin. Nagpapalit-palitan sila, gumagamit ng friendly approach, yung isa naman ay hard. Ang, yung opisyal nila, uh, nagpipilit na makipag-cooperate ako, aminin ko na ako ang head ng Komiteng Rehiyon ng Metro Manila at sabihin ko kung sino-sino yung bumubuo nito at sino yung aking kaugnayan sa itaas. Tinanggihan ko. Uh, giniit ko na ako ay nasa Bayan N C R at yan ang aking gawain sa mga kampanyang masa.
Ang pagka-aresto po ba kay Ferdinand Castillo kahapon ay nangangahulugan na itong all-out war na ito ay i-apply din sa mga karaniwang aktibista at mga kritiko ng pamahalaan? Isang linggo na po ang nakakalipas mula nang nag-utos si Pangulong Duterte na hulihin ang mga N D F consultant at nang walang nahuhuli. Ang gagawin nila ngayon ay sasampahan ng gawa-gawang kaso ang mga karaniwang aktibista, ang mga aktibistang leader sa komunidad dito po sa Metro Manila. Ang nakakagalit po, itong si Ferdinand Castillo, bukod sa may edad na, matindi po ang kanyang sakit. Kaya hindi po namin nasasama yan sa mga rally dahil may sakit sa puso. Maselan po ang kanyang katawan. At ngayon ay paparatangan siya na isa daw siyang miyembro ng New People's Army. Kaya po si Ferdinand Castillo, nadagdagan po ang numero ng mga political prisoner sa ating bayan. Mga aktibista na sinampahan ng gawa-gawang kaso, mga aktibista na inaakusahan ng pamahalaan. Kaya dapat po itong paglabag sa karapatang pantao ay matigil na. Itong paglabag sa karapatan ng mamamayan na mag-organisa at hamunin ang mga maling patakaran ng Estado. Kaya po ang panawagan po natin, palayain si Ferdinand Castillo, palayain po ang lahat ng mga political prisoners. Dapat po igalang ang karapatang pantao.